Tessa? Tessa!
Ate! Ate, sandali lang.
Tessa!
Ate, kumalma ka. Uwi na tayo.
Ano ka ba? Hindi ako uuwi hanggat hindi ko kasama ang kapatid ko. Nasaan si Tessa?
Ate, sandali na kaya.
Ma'am, nandun po sa office niya.
Ate, mga tao, tara na.
Tessa! Ano ka ba?
We're going home. Pinag-usapan na natin to. We can't let anyone know na alam natin ang tungkol sa peking Maricar. Kaya halika na, uwi na tayo.
Rico, sa bawat araw na wala tayong ginagawa para mahanap ang kapatid ko, mas lumalaki ang tsansa na hindi ko na siya makikita ulit. Kaya bitawan mo ako!
Ate!
Tessa! Tessa!
Ate!
Starting next week, our malls will start selling your cosmetic products.
Thank you very much for this great opportunity, sir.
Hoy, Tessa!
Thank you, thank you.
Nasaan ang kapatid ko? Ha?
What are you talking about?
Huwag ka na magmaang-maangan pa. Ilabas mo ang kapatid ko! Nasaan ang kapatid ko? Ilabas mo ang kapatid ko! Nasaan siya?
Excuse me, excuse me.
I don't know what you're talking about! Let go of me!
Excuse me. Mauna na ako. Abogado ko na lang kakausap sa inyo. Sige.
Sir, I'm very sorry.
Hindi pa tayo tapos mag-usap.
Mimi, Tessa, tama na.
Pekeng Maricar ang dumating. Ikaw may kagagawa nun! Ilabas mo ang kapatid ko!
I said enough!
Ang kapatid mo, patay na! Di ba nilibing na nga?
Peke nga ang Maricar ang dumating! Hindi mo ba naiintindihan? Ikaw may kagagawan! Ilabas mo ang kapatid ko kung ayaw mo pang masaktan!
Mimi, tama na!
Hindi ko alam sinasabi mo, hindi ako hanapan ng mga nawawalang kapatid!
Ah! Hindi mo maalala!
Mimi!
Baka ito maalala mo!
Mimi, tama na!
Baka maalala mo!
Mimi! Mimi, tama na!
Ano? Nasaan ang kapatid ko? Ilabas mo ang kapatid ko!
Patay na nga! Nakalibing na!
Pekeng Maricar nga ang dumating! Matagal na ako nagtitimpi sa'yo.
Mimi, tama na! Mimi! Bitawan mo siya! Mimi! Mimi, tama na! Ate Mimi, Tessa, tama na!
Ah!
I said enough!
Kakampihan mo yan? Yung kidnapper na yan? Kakampihan mo yan?
Kidnapper? Excuse me, wala akong kinikidnap! Rico, what's going on here?
What's going on here? Hoy, babae! Tigil-tigilan mo na yung kaartehan mo. Buking na buking ka na. Kumuha ka ng babae at ginawa mo kamukha ng kapatid ko! Ilabas mo ang kapatid ko!
Watch your mouth, woman! Pwede kitang idemanda ng libel sa accusations mo! And not to mention physical injury! Sisiguraduhin ko mabubulok ka sa kulungan!
Tessa, Tessa, tama na! Ate Mimi!
Wala akong pakialam! Sasamahan kita kung gusto mo!
Mimi, tama na!
Ididimanda din kita ng kidnapping! Walang hiya ka!
Tama na! Dito ka na sa labas, mag-uusap kami ni Tessa!